SONA, SONA ng Pangulo twenty twenty-four. Ang ikatlong yugto. The R M N News Special Coverage.
Ang kalusugan ang ikalawang armas para sa lakas ng pangangatawan ng bawat Pilipino. Isinusulong natin muli ang kalusugan ng Pilipino. We are now refocusing our health priorities, applying the lessons learned from the pandemic and addressing the weaknesses that it has exposed. Healthier communities and lifestyles are our advocacy.
SONA twenty twenty-three. Ito ang mga salitang binitawan at ipinagmalaki ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior hinggil sa isyu ng kalusugan sa ating bansa. Isa sa mga prioridad ng Pangulo na palakasin ang sektor ng kalusugan kung saan mas maraming health facilities ang itinayo para matugunan ang pangangailangan ng bawat Pilipino. Sa loob ng dalawang taon mula nang maupo ang Pangulong Marcos Junior, unti-unting natupad ang mga programang inilunsad ng kanyang administrasyon, kabilang na dito ang immunization program sa mga kabataan. Matatandaan na mismo ang Pangulo na ang nanghikayat sa mga magulang na pabakunahan ng kanilang mga anak upang maging ligtas sa mga sakit.
Nananawagan ako sa lahat ng mga magulang na kumplituhin ang mga bakuna ng kanilang mga anak at magtungo sa pinakamalapit na health center para sa mga libreng bakuna.
Sa datos ng Department of Health o D O H, umaabot sa eight point seven milyon na kabataan ang nabakunahan laban sa tigdas at polio sa unang quarter ng twenty twenty-four. Sa kabila nito, ang Pilipinas ang mayroong one million forty-eight thousand zero dose o mga bata na wala pang bakuna, kung saan pumapangalawa tayo sa pinakamataas ang bilang sa East Asia at Pacific Region habang ikalima sa pinakamataas sa buong mundo. Para matugunan ang nasabing issue, tuloy-tuloy ang ginagawang immunization program ng D O H kung saan nagtutungo sila sa mga malalayong lugar upang magsagawa ng pagbabakuna sa mga bata. Samantala, naisakatuparan na rin ni Pangulong Marcos Junior ang pagpapalawak ng konsulta package ng PhilHealth kung saan mas maraming konsulta centers ang naitayo sa buong bansa. Isa sa layunin ng konsulta centers ay makatulong sa mga pasyente na wala o kulang ang pambayad sa ospital at isa na rin dito ang pagpapalakas ng Medical Assistance for Indigent Patients Program ng D O H. Isa rin sa nagawa ng Pangulong Marcos Junior sa nakalipas na taon ang pagtugon sa kakulangan ng mga doktor at nurse kung saan nagtalaga ng mga health professionals sa mga malalayong munisipyo sa bansa kasabay na pagtatayo ng karagdagang health centers at klinika. Kamakailan naman, nagawa na rin ng administrasyon ni Pangulong Marcos Junior ang pangako nito na maibigay ng buo ang health emergency allowances sa mga health workers na nagsakripisyo sa nagdaang COVID nineteen pandemic. Mismo ang Department of Budget and Management ang naglabas ng karagdagang twenty-seven billion pesos na pondo para matanggap na ng buo ng mga health workers ang kanilang mga benepisyo At allowances. Sa kasalukuyan, tinututukan ng D O H ang mga Pilipino nakakaranas ng sakit dahil sa pabago-bagong lagay ng panahon, gayon din ang mga may malalang karamdaman tulad ng cancer, H I V AIDS at iba pa kasabay ng pagpapatupad ng mga programa para mapanatili ang kalusugan ng bawat Pilipino. Para sa SONA ng Pangulo twenty twenty-four, Radyoman Eman Mortega, Tatak R M N.
SONA, SONA ng Pangulo twenty twenty-four. Ang ikatlong yugto. The R M N News Special Coverage.